Nakagat nga ng aso ang aking pamangkin ay aroy, 12 turok eh.
Baka mahugot.
Mahugot, mahugot. So, ayun na nga at wala muna tayong isda serye ngayon sapagkat ang aking pamangkin nga ay nakagat ng aso. Paano nga ba nakagat ng aso ang aking pamangkin? Sa pagkakakwento niya nga sa akin, siya daw ay galing sa bahay ng kanyang kaibigan at pauwi na nga daw sila dini sa bahay nang biglang nakakita sila ng asong nag-aaway kaya naman sila ay gumilid. At sa hindi nga inaasahan ay bigla na lamang daw siyang sinugod ng aso kahit siya ay nasa gilid lamang at siya ay hinaklab. Buti nga at marunong aring aking pamangkin at agad niyang sinabing siya nga daw ay kinagat ng aso, kaya naman nagpunta kami doon sa may-ari ng aso para ipaalam na ang kanilang aso ay kinagat ang aking pamangkin. Willing naman daw silang magbigay para sa panggamot ng aking pamangkin, kaya naman are at kinabukasan pumunta na nga kami ng bayan para ipaturok ang aking pamangkin ng anti-rabies. Hindi ko nga sinabi sa aking pamangkin na siya ay tuturokan at pupunta lamang kami ng bayan para tignan ang kanyang sugat na kinagat ng aso. Kaya naman are at mag-isa nga lamang siyang tinuturokan kasi nga wala siyang alam. Hindi na nga laang din siya makareklamo sapagkat naandun na siya at mahiyain nga aring batang are. Buti na nga laang at hindi umiyak, pero kung are ay hawak ay baka nagpalakat. Akala ko nga ay tapos na yung dalawang turok lamang, kaya are nga ang sumunod na mga nangyari.
Halika na, tapos na.
Ay, hindi man lang umiyak.
Tapos na. Last one na, last one. Huwag ka na. I-send natin, yan natin. Last one na to. Tapos bibili Patingin daw ng kagat, be.
Patingin niya, patingin ng kagat.
Ayan po.
Ah, ito, dalawa kita.
Opo, tsaka maghahanap ng kalahati niya.
Ito, hindi ito.
Kasama po yan.
Tama.
Second, third po. Sabi po, Tito Marlon, nandiyan na daw si Suarez.
Okay lang yan.
Kayo po. Birthday ni Inay.
Last na to, wala na. Hindi, last one na to, last one. Ballpen yun, ballpen. Last one na. Last one na, bebe.
After nga nung dalawang turok sa tig-isang braso ay tuturukan pa pala siya doon sa mismong kagat ng aso. Eto nga pala guys yung unang turok niya para sa anti-rabies. Ako nga'y awang-awa sapagkat lima or anim baga yung ginawang turok sa kanya ay talagang palakat man din nung sa sugat na ang kanyang turok.
Isa na lang.
Dito na lang sa ano.
Last one na yan, last one. Doon lang, doon sa sugat mo mismo. Kasi ano.
Suarez. Oo. Sabi naman kay Kuya Ugo.
Huwag ka lang malikot, mabilis lang to.
Malikot, mabilis lang yan. Para kang kinagat ng langgam.
Papuntahin mo si Suarez kay Kuya Ugo.
Huwag ka lang malikot ka, mabilis lang.
Okay.
Huwag malikot, huwag malikot, huwag malikot. Huwag malikot, huwag malikot, huwag malikot. Huwag malikot.
Apelido.
Huwag malikot. Last one na, last one. Last na, last na, last na.
Huwag ka lang malikot.
Huwag malikot, huwag malikot, huwag malikot, huwag malikot. Huwag malikot, bebe. Huwag malikot. Huwag mong malikot, huwag malikot, huwag malikot. Baby, huwag malikot. Last one na, last one na.
Last one na.
Last one, last one.
Last to pala.
Sorry, sorry, last one na, bebe. Wag lang malikot, maano yung ano.
Baka mahugot.
Mahugot, mahugot. Sorry.
Last, ito talaga last na. Ito na last.
Hindi na, isa na lang, isa na. Opo, sorry, sorry. Last one na, bebe, last one na. Last one na, last one na, last one na. Oh, tapos na. Tapos na, tapos na. <laughs> Tapos na, bebe, tapos na. Tapos na, tapos na.
Pinignan na.
Oh, okay na, okay na, okay na. Tama, tama, tapos na.
12.4.
Ay, ang cellphone mo, bebe.
De Castro, 0.4 po ang
Sorry, sorry. Halika na. Masakit nga. Sorry, sorry.
Ang sakit na.
Okay na po, tatay.
0.4 po Bidrab De Castro.
Ang sakit naman.
Sorry na, sorry. Okay na po ba, mami? Okay na po? Okay na po? Halika, bibili tayong ice cream. Sorry na, sorry na na. Tawag ka, ina. Tawag ka dali. Bibigyan ka ng candy, oh. Oh, lollipop, dali na. Thank you po. Thank you po. Kunin, be. Ayun na. Kunin. Ayun.
Dito na lang sa sunod. Wala na dyan.
Wala na, wala na. Tapos na, tapos na. Okay na po. Tara, tara. Okay na po, ma'am. Tama na sa labas.
Siya, huwag na magpakagat sa pusa, ha?
Sorry po. Sorry po. Oh, wala, wala na. Tapos na. Tapos na, tapos na. Patingin, patingin.
Dari ano na?
Mm. Lima eh. <laughs> Hindi masakit talaga. Na, tapos na, tapos na oh. Tapos na, bibi.
Tutoy nga na hindi pa natuturukan na naiyak na ay. <laughs> Ikaw po naturukan.
<laughs> Wala na, bibi. Tapos na. Sorry. Kailangan mo kasi yan. Naku. O, tara na, ma-ice cream na tayo sa 7-Eleven. Tara na. Tapos na eh. Tapos na. Enough na. Oh. Tapos na. Patingin. Tingnan mo, tingnan mo. Hmm. Ayun o, yung bilog oh. Ayan oh, yung tinurok sa'yo.
Sakit.
Sakit. Sorry na po. Sorry na.
Ay palakat talaga. Ako ngang hindi tinurukan ay mangiyak-ngiyak. Paano kaya aring lima, anim ang turok ay talagang palakat. Umabot din siguro kami dyan ng 30 minutes bago ko yan napatahan ay talagang uuto-utuin mo na lamang. Kaya naman are at mayroong pampalubag loob.
Happy ka na? Hindi na masakit?
Smile.
Day 2 na nga ng kanyang turok at naandini nga ulit kami sa bayan. Wala nga siya diyang kamalay-malay na siya ay tuturokan ulit sapagkat ang sinasabi ko sa kanya ay titingnan lamang kung magaling na yung kanyang sugat at hindi na siya tuturokan para naman sumama. Pero nung napagtanto niyang siya ay tuturokan uli, ari nga at hindi na nga humiwalay sa akin, kaya naman akin na ulit sasamahan.
Para sa maliit.
Hindi naman yan. Isa lang po yan po.
Dalawa po. Sa kabilang braso.
Di ba nung nakaraan, ano lang, hindi ka naman umiyak. Nung pangatlo lang. Wala nang pangatlo, wala na dito, dito lang.
Wala na. Dito na.
Yung dito kasi yung masakit eh, wala na yun doon, dito lang. Di ba hindi masakit to?
Hindi na kasi tuturok-turok.
Dali na, papasok ka pa, malilate tayo. Pag tayo nagtagal, pagkagalitan ka ni madam, sige.
Sana ulit.
Diyan lang sa braso lang na.
Hawakan niyo po itong nagalaw-galaw niyang kamay. Yan.
Isa. Sa braso lang, sa braso.
Huwag malikot. Mapuputol yung karayom, may iiwan dyan.
Pag yan lalong naputol, maiiwan, mahirap kunin, oh.
Mahirap kunin. Masakit lalo yun.
Mas masakit yun. Huwag malikot, huwag malikot. Huwag malikot, huwag malikot.
Huwag malikot. Lalo na yan. Nasakit pag malikot ka. Oh. Oh, sa kabila.
Tapos na. O, yun na yun.
Oh, yun na. Sa kabila naman tayo.
Last one na, last one na. Last one na, last one na.
Last one na. Huwag kang malikot. Baka yung pisngi mo matusok natin.
Ayoko na. Sakit, sakit naman.
No, wala na.
Wala na, tapos na.
Tapos na.
Tapos na. Oh, yun lang yun.
Masakit naman kasi ito. Hindi ka nga umiyak. Hindi masakit.
Hindi ka nga umiyak, oh. Hindi man masakit. Sabi mo nga kay Lolo, hindi masakit.
May kaunting pilwagan pero at least hindi naman na siya umiyak. Kaya naman proceed na tayo sa ating pangatlong turukan. Dahil nga tanghali pa naman ang schedule ni Piyang at wala na nga jeep ng tanghali, kaya naman ari at humiram na kami ng motor kay Kuya Jun para nga magmotor na lamang kami papuntang bayan. Sakto naman na ubusan kami ng gas kaya arit napatigil nga kami dito sa napakagandang view. At mabuti naman at meron ding gasolinahan din eh, kaya doon na din kami nagpagasolina.
Nawalan kami ng gas.
Fast forward at naandini na nga kami sa bayan at grabe ha, sobrang daming magpapaturok ay pang number 41 pa nga kami. Buti na nga laang din at mabilis nga din yung proseso din eh, kaya mabilis din kaming natapos. Pero hindi kagaya nga nung day 1 at day 2 na alas 9 pa lang ay nakauwi na kami. Ngayon nga ay alas 12 kami nakauwi ng bahay. Hindi na nga lang din ako nakapag-video ng mismong turok niya sapagkat nagpalakat nga aring batutang ari at kailangan pang hawakan ng dalawang tao. Sobra na nga daw siyang napagod kakaturok sa kanya. Ikaw baga namang turukan ng madami ay talagang mapapagod ka na laang. Meron pa nga siyang pang-apat na turok, kaso nga laang ay sa August 5 pa. Medyo matagal pa kaya i-upload ko na are kasi parehas lamang din naman yung mangyayari, iyakan. Dini nga pala guys, sa bayan ng Naujan ay walang bayad yung service ng pagtuturok. Kaso nga lang ay kailangan mong bilhin yung gamot na sa halagang 600 Ay ang mahal. Apat na beses ka nga babalik para turukan ng anti-rabies, tapos apat na beses ka rin bibili ng gamot na tig-600, ay 2 for man din, hindi pa kasama dyan ang pamasahe balikan, ay ang mahal. Kaya kayo guys ay ingatan nyo ang inyong mga anak at pamangkin sapagkat hindi biro ang makagat ng aso, ay kawawa ang bata, immune na sa turok eh. At sa may mga may-ari ng aso dyan, abay itali nyo naman ho ang inyong mga aso nang hindi nakakaperwisyo, ay ang laking abala nito para sa ating dalawa, kaya itali na ho ang inyong mga aso nang walang abala. Ay siya, ayun lamang guys. Maraming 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 salamat sa panonood. See you in my next vlog. Peace!